Dakal. Badakal kay janitor. Ay, ngito po. Ito. Ay po. Karakal na rin janitor. Janitor. Imelda. Tsaka po tilapia.
Miyaliwala po nga sa ring atsukin. Atin pong common, bulig, hito, tsaka po silver.
Pakina. Eh?
Karakal na po rin kay janitor.
Papakina, pakita ko na sa ilalim. Papa,
Deni pong janitor rin eh, balo ko gagawa lang biofuel eh. Magpayandar la po sa sasakyan.
Sabihin mo eh, seventy lang kilo.
So, yan ko pong ganyan.
<laughs> Tilapia.
Ano pong isda yun? Pa pararak?
Ah, tilapia.
Ay, tilapia po.
Ito common.
Maliliit po na common. Ay, meron po ata malaki.
Ah, wala.
No?
Ay, malalaki yata yan. Nakuha na. Yung mga naunang kuno.
Apo, ano na. Masusulit po kaya yung bidding?
Ah,
Masusulit po kaya yung bidding?
yung...
Binibidding po ba yan? Yung kung sino pong kukuha ng isda?
Oo, oh, kung sino yung...
Magkano po ba yung ano?
Doon sa mayroong namamahala rito, sila yung nakakaalam ng kuwan. Pag medyo mataas yung kuwan mo, lahat naman kuwan eh.
Ah, nakas...
Lahat naman nakakakuha eh. Kasi dito, mga kumukuha, yung mga katulad dyan, mga fish meal. Tapos meron din kumukuha rito yung mga ginagawang fish ball, yung mga kuwan.
Ah, opo. Opo, fishball.
Meron din mga nagro-rolling, yung tilapia, bulik, hito.
Ah.
Ano, conforme sa, conforme sa presyo ng mga, oh, kung, kung ano yung presyo ng mga katulad ng tatay.
Tsaka po yung mga silver, no? Silver po, no? Yung po yata yung ginagawang ano eh, Shanghai, no?
Sila yung nagbibigay ng presyo.
Opo.
Na kapag nagustuhan mo, pasok. Wala akong problema sa kanila, basta't bibili ka eh.
Opo.
Open naman yun para sa lahat, basta't uh, bibili ka. No, tayo no. Pero lang sa mga ganito, kasi dito nakatoka natin.
Yan po, no?
May mga nauna na. Ngayon, kung marami talaga ang kuha at hindi nakakayanin nung nakakundi eh, pwede sila sila magbigay sa iba kaysa naman na uh, masira.
Opo.
Ganun naman talaga.
Ayun po, pupukutan din po. Kaya meron nga yung makibandi ka? O bibiding yan naman yan?
Bibiding de, mana. Kung nino yung mata sa bidding, ito yung magkaya. Kumaking ngasan. Ah, pa- hanggang tangkara.
Kakarin.
Hmm.
Miyari na kami kanina nakadwa ka rin.
O, itong king kabila, parte na ito na.
Aparte na ito.
O, itong ken, yari na kaya.
Kaya ben yan naman yun. Kari, kaya tang nagikubo ka rin.
May giyang magkano akakaya? Yung bibiding da. Ating fifty mil, man.
Puta talaga masan-masan yan, malaman. Manabli ang kayo.
Kape na nila. Patak na pala sana.
Kung mali ang mga sireng ka rin. Mali ang mga lusad.
Alas na ano kaning akwata ka.
Sa, bulig, bunga, lapya.
Di nga sa nareta, no alam yan, ba? King Albog.
Ay,
King Ilog. Ay, lolo black king Ilog. Ay, sa bagay, king aliwang ka na.
ay, putang
Ing danong Nueva Ecija na. Puta ka, miras ka.
silumbog lang kasi rin, pala dagat na rin.
Pita po na, umpisan de po ka rin. Hanggang po kaya ni kanta. Kaya ni pong pinakadanggot. Ingawas po king pamamanasan da. Pukot. Mamukot, sabi da. Ito po.